Bae, halika. May papalaro ako sa iyo. mo. Ang asawa ko ay... Okay, alam ko. Ilocano ah. Oh, Ilocano. Uh, Sexy. Wala dito. Wala... <laughs> Sexy ka nga, pero wala dito. That was a close one. Napintas. Napintas. Meron. Siyempre. One dollar. Huh? Napintas na pa, one hundred to? May one hundred dito. Bilis, walaan mo. Oh meron? Oo. Hmm. Yung pinakaugali mo ang one hundred. <laughs> Naparabor. <laughs> Wala dito. Ginagawa ko lagi? Oo. Naling ang Tama. Imo si lutom. Ay. Ayan. Five lang. Ilan to? Ilan? Anim pa. Hindi ka mo. Narawat. Nyamutan. <laughs> Nasingput. Nasingput. Nasing meron dito. Maka nasin nasingpot. Ah. bimat. Bimot, baka damdaman. Negative mat nga ugali. Try mo lang. <laughs> baka so, <meron>. negative. <laughs> baka meron dito. -hmm. <laughs> Bagtit. <laughs> <laughs> Bagtit. <laughs> <laughs> Bagtit. <laughs> Grabe ka. Galing $50. $50. Bagtit. Tama, samantalang, bagtit samantalang yun ang pintas. Tama, bagtit ka. Okay. Next. Pag, pag may nangyayari sa labas. Oh, marites. Marites ka. <laughs> Ay, ikaw ang panalang marites. Talopay. Talupay. Talupay? Talopay. Okay. Napudot ulo na kasi yan. Napudot ulo? Aan, awan dito eh. Nagagot. Nagagot. Nagagot? Ay, nagagot. Ay. Tama. Ay. Nagagot ka. Manupay, manupay. Duwapay. Duwapay? Oo, oh, kaya. Every month. <laughs> Every month. One, one, one. Tama ka. Tama. Amokon! Um, moriyot? Moriyot. <laughs> Basta! nag naingan, 20 dollars, moriyot. Tama. <laughs> Ada pa'y maisa? Maisa pa'y. Positive, negative? Hindi naman nasa. Sobrang negative. Bigyan <laughs> mo ako ng clue mo ta. Pasaway mga bata. Pag meron ka. Pag baot kasi dyan. Haan? Nauyong. Aguyong! Aguyong! Panalo go? ka talaga! 100! Aguyong ka! Tama! <laughs> oh. oh, galing! Thank you! Thank you ka dyan.